Yo, what's up? Hey, this is your boy, Estudyanteng Reklamador. Meron naman tayong bagong tutuklasin ngayon ng kultura at tradisyon ng ating bansa. Ready? Let's go! Magandang hapon sa inyo lahat, lalo na sa ating guro na si Ginang Dolino. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa kultura at tradisyon ng ating bansa. Kultura at tradisyon ng Pilipinas. Kultura. Ang kultura ng Pilipinas ay isang mayamang tapestry na binubuo ng iba't ibang impluwensya mula sa iba't ibang panahon. Mula sa mga sinaunang tradisyon ng mga katutubong Pilipino hanggang sa mga impluwensya ng mga Espanyol at Amerikano. Ang kultura ng Pilipinas ay isang natatanging halo ng mga elemento.
Pagmamano. Isang kaugalian ng paggalang sa mga nakakatanda kung saan ang isang tao ay kinukuyom ang kamay ng matanda at dinidikit ang noo sa kamay nila. Bayanihan. Isang kaugalian ng pagtutulungan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging matulungin at handang tumulong sa kapwa.
Ngayon, tatalakayin naman natin ang pamilya. Ang pamilya ay isang mahalagang bahagi ng mga kultura ng Pilipinas. Ang mga pamilya ay kilala sa kanilang pagiging malapit sa kanilang pamilya at ang pagbibigay ng importansya sa mga relasyon ng magkapamilya.
Ang pagkain ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng Pilipinas. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging mapagmahal sa pagkain at pagbibigay ng importansya sa pagkain ng sama-sama.
Ang tradisyon ng Pilipinas ay isang magandang halimbawa ng pagkakaiba-iba at pagiging malikhain ng kultura ng bansa. Ito ay isang kombinasyon ng mga sinaunang kaugalian ng mga katutubong Pilipino at mga impluwensya mula sa mga Espanyol at Amerikano na nagresulta ng natanging tapestry na mga paniniwala, kaugalian at pagdiriwang.
Mga pagdiriwang. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging mapagmahal sa pagdiriwang. Ang mga pista sa karaniwang ipinagdiriwang upang ipagdiwang ang mga patron santo ng isang bayan o lungsod ay nagsasama ng mga sayaw, kanta at masasarap na pagkain.
Ang Pasko ay isa pang mahalagang pagdiriwang sa Pilipinas na ipinagdiriwang sa loob ng isang buwan. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging mapagmahal sa Pasko at pagdiriwang nito sa loob ng isang buwan. Ang Simbang Gabi, ang 9 na araw na misa bago ang Pasko, ay isang natatanging tradisyon sa Pilipinas.
Pilipinas ay mayaman sa sining at musika. Ang mga tradisyonal na sayaw tulad ng tinikling at karinyos ay nagpapakita ng kagandahan at pagiging malikha ng mga Pilipino. Ang mga tradisyonal na instrumento ng musika tulad ng kudyape, gitara at kulintang ay nagpapakita ng kasaysayan at kulturang bansa.